Access granted.
Oh no! Yo, what's up mga kaprokabs? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. At unang-una sa lahat ay magpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos sa panibagong araw at panibagong buhay at panibagong lakas na ibinigay niya sa atin. Alright, sa video ito isuturo ko lang kung paano ayusin yung bulb na hindi na gumagana. Yung ganito. Alright, so let's go! So ayan, kung napapansin nyo, ito tinanggalan ko na ng takip. Ito ay sira. So try natin yung isa. Ito. Ayan. Ayan, umiilaw siya, diba? At ito yung sira. Ayan, sira na ito. Ayan, hindi siya umiilaw. Ayan. Shout out muna kay Idol Regan Spider. Ayan. Idol Regan, shout out at kay Tatsuki B. Alright, so ang dahilan nito kung bakit hindi siya gumagana, dahil may sira dito na L E D. Ito. Madali lang malalaman yan. Alam mo kung bakit. Pag may sunog dyan, merong ano yan, itim. Ayan, oh, itim. Ayan. May itim na siya. Yan yung sira niya. So, ang gagawin natin dyan is, alisin natin yan. Okay. Alright, so ayan, alisin natin. Pasensya na kayo at merong dumadaan dito na ano, sasakyan. Nasa tabing kalsada kasi tayo. So alisin natin ito. Ito yung alisin natin na L E D. Ayan. Yan. So alisin natin yan. Yung L E D na yan. Alright. At ang kailangan natin gawin ay i-ano natin yan, i-resolve. Susulda natin. No? Susulda natin yan. Yan o. Susulda natin. So, kailangan natin ng sulda. So, tips lang kung hindi nyo malukit yung ano, walang itim na, na nakikita, ang gagawin nyo, kuha kayo ng ano, battery, kahit anong battery na compatible sa magpapailaw sa L E D. Try no, yung gano'n, no. Battery ito, positive, negative, ito. Yan, ito, nasa battery, dulo to. Tapos ito yung sa dulo. Ganun mo lang. Pag umilaw, good yan. Pag hindi umilaw, ano yan, bad yan. Bad na L E D. So, yung, yun yung ang tatanggalin, tatanggalin mo. Alright, so, ito, gawin natin, i-resolve natin to. Susulda natin. Para <clears throat> Gumana na yan. So, keep on watching lang para malaman nyo. Alright. Uh, ito lang yan, oh. Ganito lang. Oh, tingnan nyo mabuti. Ayan. Oh, umilaw, oh. Oh, di ba? Umilaw siya, umilaw. Yan. Okay. So, ayan, try natin kung gumana ba siya. Oh, ayan. Gumana. Oh, di ba? Ganun lang kasimple. Alright. So, ito, balik natin. Ano yan pagbalik yan? Tapos, lagyan natin ng isulda natin sa gilid. Ano, no? Ano lang pagbalik niya sa gilid. Kakapit din yan. Alright. So, kakapit din yan. Okay. Dito rin sa kabila. Parang nagtapal ka lang ng ano, butas na balde. <laughs> Ganun lang. Ano yan? Pwede mo na pangilaw yan. O, diba? Alright. Pwede na siya. Alright mga kabrukab. So ayan, gumagana na siya at hindi na tayo kailangan pang bumili ng bagong bulb dahil magagamit na ito panggabi, pangpulaw kumbaga. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood sa channel ni Kabang. Ayan. At thank you so much sa mga solid supporters natin dyan. Sa mga silent viewers, thank you so much. Palambing na lang po at pasubscribe sa ating channel and click the bell button para ma-update po kayo sa ating mga videos. Ayan po. I hope na may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat at ingat. So once again, this is Browkabs and welcome to my channel.